Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, naniniwala ka ba sa feng shui? Malamala, hindi.
So-so.
Kung kayo'y naniniwala sa feng shui, nagsimula kahapon at magtatapos sa September 16 ang tinatawag na Ghost Month. Dito raw yung yin o yung dark energy ay mas malakas kaysa sa yang. At sa panahon ito raw, bawal daw magpakasal, magtayo ng bagong negosyo, bumiyahe, magpa-opera at gumawa ng lahat ng mga malalaking desisyon sa buhay. Pero dahil ang pananalig natin, gaya ni Angela, ay nasa siyensya, dito na lang muna tayo sa Agosto bilang bukod sa buwan ng wikang pambansa ay buwan din ng kasaysayan. Kasi kung tutuusin, ang daming mahalagang nangyari na bumago sa kapalaran ng Pilipinas. Agosto 1, may dalawang presidenteng namatay, si Manuel Quezon noong 1944 na hindi na umabot sa kanyang August 19 birthday at noong 2009 si Cory Aquino. August 31, 1907, pinanganak ang isa sa pinakapopular na pangulo sa ating kasaysayan, si Ramon Magsaysay, ang orig na The Man of the Masses, na namatay sa isang plane crash noong 1957. August 8, 1901, tinatag ang Philippine Constabulary na ngayon ay ang Philippine National Police na hanggang ngayon ay mga kawani pa rin na makati ang mga daliri sa gatilyo, yung ilan sa kanila. August 18, 2012, namatay si DILG Secretary Jesse Robredo nang mag-crash ang kanyang eroplano. August 21, 1983, binaril habang bumababa ng eroplano si Senador Benigno Aquino Jr. August 21, 1971 din binomba ang meeting de avance ng Liberal Party sa Plaza Miranda. August 23, 1896, nagpunit ang 500 katipunero ng kanilang sedula sa Pugad Lawin na hudyat ng rebolusyon kontra Espanya. Dahil din dito at kaarawan pa rin ng ibang mga bayani gaya ng Marcelo del Pilar, ang last Monday na Agosto ay National Heroes Day. August 28, 1987, nilusob ng mga rebeldeng RAM ang Malacanang at nasugatan ang mamang ito na long hair pa siya dyan. At marami rin mga trahedya ang nangyari sa Agosto gaya ng pagguho ng Cherry Hill Subdivision sa Antipolo noong 1999. Noong 2010 naman, sunod-sunod ang mga balita ng mga nahuhulog na bus sa probinsya. August 29, 1916, dahil sa Jones Law, maaari nang mahalal bilang mambabatas ang mga Pilipino. Kaya ngayon sa Kongreso, may na-expel na nabansagang terorista. At sa Senado, may eksperto para sa ekonomiya, hindi natin alam na baka raw ang sagot para mabayaran ang pambansang utang, ang mag-anak pa ng marami para lumaki ang populasyon, para mas maraming mag-aambag. At nga pala, huwag kalimutan, August 23 nangyari ang malagim na Luneta Bus Hostage Crisis. Tandaan yan. Siguradong walang kinalaman ang lahat ng ito sa mga ghost month, ghost month na yan. Na sa Pilipinas, ang umiiral yata ay ghost life. At yan ang headlines sa On History ngayon. May reply ang tadhana dahil bilog ang balita. Basta walang manggo-ghosting, Angela at Pops J.
Huwag kang manggo-ghost.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.